Hello guys, nandito kami sa hospital. 5 days na kami dito kasi si Snow nagkasakit. Meron siyang pneumonia, tsaka asthma. Umiiyak siya, ayaw na daw niya dito. Gusto na daw niya umuwi. Gusto na niya mag-eat sa bahay tsaka mag-watch TV. Pero very good si Snow kasi nagne-nebule siya tsaka good girl siya. Hindi siya umiiyak. Hindi siya umiiyak pag nagne-nebule. Tsaka minsan nilagyan siya ng suppository sa puwet niya, hindi siya nag-cry. Sabi ng nurse, ang bait-bait daw niya. Umiiyak lang siya kapag maplema yung lalamunan niya. Hirapan siya huminga. Ayun guys. Sinara ko muna yung bintana kasi mainit yung pasok ng hangin pag tanghali. Ayan yung view sa labas. Pag gabi malamig dito, masarap, presko yung hangin. Kaso pag tanghali, ang init. So, ayun lang. Bye.